Hello guys! Welcome to my vlog. So for today's video guys, is samahan nyo naman po akong mag-window shopping. So yan guys, at tingin-tingin lang po tayo. So sinamahan ko po dito si nanay at tatay dahil bibili po sila ng kanilang floor mat para sa kanilang bahay. So yan guys, at nagtingin-tingin rin po ako ng washing machine. So dito po sa aming pinuntahan guys is kompleto po sila ng gamit sa bahay. So yan siya guys. So yan guys, at tamang tingin-tingin lang po tayo. So pupuntahan po natin yung kanilang displayhan ng floor mat. So yan nga guys, at nakakita nga ako dyan ng salamin. So tamang posing lang po tayo.
Sino siya? Ayan da nga eh.
Ang sama. Mabalik. Dapat pagpiliman
Manang nakita ata?
natawag mo yun.
Nang basit samot. Ti stock da.
Awan stock ni kas.
Awan stock da.
Ito daw.
Nga ta stock stock na ito.
So yan nga guys, at namimili na po si ate.
Sasabali kami ni.
Natingin ni green.
Papa nga. Awan ti
Manang. Basitan ba? Basitan.
Papa.
Awan pa batit. Ay. Ori di kwarto yo lang ko ma. Tas sa bali di salasan.
Meters ito.
Ate nga nga ta eight meters na dapat.
So yan guys, okay na po kasi yung bahay nila nanay. So lilipat na po sila. So naghahanap po sila ngayon ng floor mat para sa kanilang kwarto at sala. So sinamahan po namin sila ni Ate Marites.
So, shout out po sa aming kapatid na si Te- Ate Mylene. We love you, sis.
Dati nga nyo nga bed.
At sa aming dalawang kuya, Kuya Michael and Kuya Michael.
Kasla kahoy.
We love you too both.
Da, adupay.
Ano ba?
Dapay Jenny Brown. Dapay data ni may data na cute cute pay.
Niya.
Cash lagtan ko na natin sa Yan, maya maya dyan.
Nya. Tana nga makita ti kuana. Nga makita rugit na.
Meters.
Oo, pwede. Kung ano din lang. Uy, uy, ulit ka dito.
Nya, maya ma nya.
Na, ni Kwanza, busy kan sa pinakano.
Storya.
Datan kayat ya di kulay na.
Met lang ang interest kaysa di sa interest sa pagkawanda.
Datang isa. Sila. Hmm, napuskol niya.
Data mat kwa.
Interest ka.
One mais la may may am.
Kene.
Napuskol.
one hundred fifteen.
Urayak ano ko. Ha?
Kaya.
Urayak latan ni sa una na. Ay, sa una ako ulitin.
Wan na puspos kol atoy pa.
Kababain.
Nakir
Depende kanya doon sinong
naimpis ata.
Ito na.
Data garad.
Wen, mabalin.
eight meters tapos ijibaya.
Hmm. Si.
So yan nga guys, nung nakapili na po sila nanay at tatay ng kanilang floor mat. So naglakad-lakad muna po ako guys. At yan nga guys, at nakita ko nga ito. Sobrang ganda niya at sobrang ganda rin po ng kanyang presyo.
Eleven.
So yan siya guys, wala lang, nakyutan lang po ako. So sobrang ganda niya, perfect po siya sa salas o kaya sa kusina. Siya guys. So pag-iipunan kita. <laughs> So yan guys, at umalis na po ako. At tong pamangkin ko naman is nakakita ng mga bike.
Inta nakita dyan.
Yan siya guys.
Hmm?
At sumakay na nga siya.
Di kami kaya.
So lakad-lakad po muna tayo. So that's it for this video guys. Hope you like it. Salamat po sa pagsama. Thank you for watching guys. We love you. Bye!